Come here. I said, teka lang. Ah, hawak you!
No, I'll do it myself.
Okay. What a beautiful day.
What a beautiful day.
Grabe, ang ganda ng araw ngayon.
There's many fat flowers.
So, mga two days. Yeah, come on. Mga two days, three days na umuulan dito. But today, it's sunny. Tapos, um, weekend sunny na din. At the buong week next week, magiging sunny. Come on, Bonnie, let's go. So, ngayon, papunta kami sa aming garden. Bonnie! Isa. Ang tigas ng ulo ng anak ko, pamibigay ko na talaga. Bonnie, ano ba?
Come on.
Ayan, so, <clears throat> today ay pang fourteenth na araw ng aming mga plants, ng aming Swiss chard, ng aming green onion, at saka ng aming okra. So, halos magkakalahating buwan na sila. Tignan natin kung gaano, gaano sila kalaki. Meron kaming ibang other plants, pero hindi namin sila sabay na tinanim. Meron kaming kamatis na pang third day na ngayon. Tapos, um, bawang at saka sibuyas din. White onion na pang third day.
I don't see flower pot anymore.
So, we'll see. We'll see kung anong meron. Ano ba?
Hello?
Wow! Ang sarap. Ang sarap yung tipong ang lamig pagkatapos, ano, maaraw, pero malamig. Ayun ang view namin, no. So, nasa countryside kami, kaya mapuno, ganyan. Pero, masarap naman dito. Meron kaming mga kapitbahay din. Kikita, kikita mo naman dito yung mga kapitbahay namin mamaya. Pero mapakita ko muna sa inyo ang aming Swiss chard. Yan, yung mga Swiss chard na yan, parang mga pechay yung mga yan. Itsura. Pag lumaki, mukha silang pechay. Pero yung katawan nila ay red. Ito naman ang aming green onion. Yan, yung mga green-green na yan. Kikita nyo? Yan ang aming mga green onion. So, pang forty na araw. Ang dami nila. Ito naman ang okra namin. Ayan. So, yan ang mga okra. Ang dami, no? Kaya lang yung iba dyan, medyo tatanggalin ko. Para hiwa-hiwalay sila. Hindi magkakalapit. Para hindi mag-aaway sa nutrients. Ito naman yung aming mga kamatis. Ayan. Ang kamatis na yan ay ano, celebrity hybrid tomato. So, um, Shamyang. Yung mga yan, Tul ayan, ayan. Tulad ng sinabi ko nung nakaraan. Or nasabi ko ba, hindi ko sure. Pero ano yan, pinigay lang sa amin yan, tapos tinanim namin. Siyam, siyam yan, siyam. Kasi nagtatry kami bumili sa Lowe's. Kasi sa Lowe's, may mga ano sila. Hindi lang siya hardware. May mga ano siya, may mga tinda siya mga halaman, ganyan. Pati sa Walmart, tinry namin tumingin-tingin. Kaso, mahal, grabe. Ano, parang six dollars ang isang maliit. Ay, malaki na nga yan ngayon eh. So, isang maliit, siguro ganyan kaliit. Mas, ma- mas maliit pa dyan. Ayun. six dollars. Eh, siyam yun. Magkano din yun? six times nine. Diba? fifty-four ba? So, nakatipid kami ng fifty-four dollars, diba?
Oh, my bunny bun, my bunny bun.
Tapos may kamatis na kami. Kasi gustong-gusto kong magtanim ng kamatis. Dito, nagtanim ako ng, um, tawag dito? Garlic. Pero hanggang ngayon, wala pa akong makitang garlic. Kamusta naman tayo, mga ti? Hala, wala pang sprout. Napalalim ba ang tanim ko? Basta nandito lang yun eh. Anyway. Meron ako ito. Ito yung iba kong garlic at tomato. I, I mean, onion. Ayan o. Diba? Oh. Ano to? Onion yan eh. Pero ito, garlic to. Sure ako. Hindi pala sure. Ito, sure ako garlic to. Yan. Tsaka yung garlic. Oh, meron naman. Dito meron. Ito onion yan. Yan. Green na yan. Onion yan. So, yan. Antay lang natin silang medyo lumaki-laki. And we'll see. Diba? So, today magdidilig lang ako. Magdidilig muna ako. Okay. Magdilig muna tayo. Bonnie, I'm gonna... Ay! Wait. Wait lang. Tanggalan muna natin. So, di ba tulad nga ng sabi ko, tatanggalan ko tong mga to.
What? I want tanggal.
So, kukuha ako ng, siguro ano, parang one set apart. Katulad niyan, yung mga yan, okay na yung ano niya.
Can I tanggal?
No, no, I will tanggal. So, yung mga yan, medyo magkakahiwalay na sila.
Please.
So, okay lang.
I want actually two.
Hindi sila magsasyadong mag-aaway sa nutrients, no? Pero eto, medyo magkakalapit. So, tanggalan na natin, no?
I want actually two, Mom.
Hmm, siguro, let's just tanggal this one. <laughs> Tanggal this one. Ayan, tatanggalin ko to.
I want, I want to tanggal.
Basta one set apart, parang ganon. No, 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 you don't tanggal that, Bonnie. That's, that one is okay.
How about, how about those?
Ayan, no? Hmm?
How about those?
No, you don't tanggal. Ayan, no, one set apart tayo, ha? Hmm.
Can I?
One set apart. Ok, ano to, okra. One set apart tayo mga te. Hmm. Ito din, tanggalin natin.
Why you? Why you're gonna tango though?
So that they will not fight for nutrients, no? Because if they're like near each other, they're not gonna grow well. They're gonna fight for nutrients, so we're not gonna get okra. We're just gonna get a tree because they're not gonna bear fruits because they will not be healthy.
Oh, I'm so very cold.
Ito, mga one set apart.
The wind is strong.
Wala na. Ano na lang natin yan. And then next.
Anybody here?
What?
Anybody there?
Yeah. Ayan o. And this one too.
Hey, flower here and then step here.
Mm.
Step here.
So, one set apart sila. Mm. One set apart. Yung mga natanggal nating okra na hindi na mabubuhay. Saan tayo kukuha ng one set apart? Siguro, I'll take this. I'll take this. Siyempre, tanggalin natin yung ano, yung roots. And this one too. Okay. Let's take this. And this one too. Medyo malabo din siya. Ouch! Nadudulas ako. Ito, to. Magkakalapit sila, oh. Tanggalin natin to. Ano sa tingin niyo?
Ah, where's the
Sino sa dalawa ang mawawala? Ah, sige, ito na lang. Sorry, te. Hmm, medyo magkakalapit kasi. Kawawa naman. Ay, pasensya na. Pero, ganun talaga syempre. Pag mag-garden ka, ipaplant mo yung maraming seeds para, 'di ba, makita mo kung sino ang mabubuhay. So, lucky tayo dahil maraming nabubuhay sa kanila ngayon. Pero, syempre, kung di tayo magtatanggal, kung di natin sila paghihiwa-hiwalayin, mas maraming mamamatay sa kanila at maraming hindi mabubuhay. Kaya, we have to sacrifice yung iba. Um, nung tinanim kasi natin to nung magkakadikit sila, nasa impression na natin na talagang, yan. So, kumbaga eh, kaya marami tayong tinanim magkakatabi para lang, okay, tingnan, o sino bang mabubuhay sa mga to. Diba? So, yan.
Lagay ko lang muna ito. O, diba? Sino ba sa kanila yung mabubuhay? Sino ba yung hindi? O. So, magaling tayo magtanim. Kaya, lahat ng buto lumaki. Pero, the sad part is, hindi lahat pwedeng mabuhay. Hmm.
Mom, let's just stay here. Let's just stay here, Mom, and
Oh, feeling ko squirrels to. Kaya may mga ganito. May mga squirrels dito, pumap inaano yung mga ano eh. Minsan nagtatanim sila ng, alam mo yun, may ano, may malaking butas.
let get
Baka squirrels yung gumawa. Minsan kasi mga squirrels nabubungkal ng mga lupa-lupa namin dito.
I can get there.
Ito okay lang itong kahit marami silang magkakatabi. Dahon lang kasi yan eh. Diba? Ito kasi kailangan natin ng prutas. Kailangan natin ng vegetable. I mean sa prutas eh, kailangan niya ng bunga. Diba? Ito kasi dahon lang yan. So, kahit magkakatabi okay lang. Hindi naman natin kailangan ng prutas or bunga doon. Dito sa okra, hindi pwedeng, ano sila, hindi sila pwedeng, ano ba tawag doon? Hindi ko ma-ex-, ma-explain. Hindi sila pwedeng kulang sa nutrisyon. Kasi pag kulang sila sa nutrisyon, kunwari ito, di ba magkakatabi sila, di ba? Kanina. Dahil magkakatabi sila, mag-aaway sila sa nutrients ng lupa. So, ang mangyayari, imbes na yung isa magkabunga or dalawa magkabunga, hindi sila magkakabunga. Eh di yung okra namin, puro puno lang. <laughs> Wala kang makukuhang ano, wala kang makukuhang bunga. Para kang naglalaro lang, ganon. So, kailangan magtanggal.
Mom, you know what kind of flower are
Yes, Bonnie? Let me see, let me see. Oh, it looks like a daisy. Ooh, where'd you get that?
It's on there.
Mukha siyang daisy. Look.
This is Daisy! <laughs> Because I found Daisy there, and then I found Daisy, and that was Daddy and you.
Mm. Ito, daisy.
Were my princess there, Karina?
Oh, mukha siyang daisy. Daisy nga ba to? Hindi ako sure, pero mukha siyang daisy. Ayaw mag ano. Ayaw mag... Can you hold it, please? I'm gonna focus it. Ayan. I'm gonna focus the... You just hold it. There. Oh. Pasensya na po sa aking maduming kamay dahil nagbungkal ako ng lupa ng walang gloves. Pero dito sa inuupuan ko, ng isang araw, Nagtanim kami dito ng buto ng squash at saka buto ng capsicum. So, yun. Sabi nga ni Ann Curtis, capsicum. Pero anyway, capsicum nga yung tawag nila dito. It's capsicum. Is it? Yeah. I think so, but I'm not sure. So, yung capsicum, no? Yung ano yun, melon. <laughs> Melon. So, medyo lumang buto na yun. Kaya hindi kami sure kung may ah, ano, magkakaroon ng sprout. Kung tutubo kasi hindi kami sure kasi nga lumang ano na yun, lumang seeds na yun, no? So, yun. Basta pag may makita kaming sprout dito, may tumubo dito, it's either capsicum yun or squash. So, hopefully tumubo. Pero walang ano, I mean, hindi naman kami umaasa ng sobra-sobra. Ito, ganito yun, no? Ganito yung mga buto. Hmm. Ganito yung buto ng squash. Squash lemon. Yung capsicum na nilagay namin. Hindi ko alam ba tayo mag-focus, pero yun yun. Yan. Nasa labas sila. Kasi binigay ko kay Bonnie yung buto na yun. Pinag-ahagis lang. Hindi tinanim sa lupa. Anyway, kailangan na nating mag um, what do you call this? Mag-dilig. Okay, let's dilig.